Date? Matagal ko na yatang hindi naririnig yan. Kahit hindi lumilingon ang kanyang lolo sa pagkakaupo nito habang nanonood ng T V, ay alam ni Cassandra na nanunudyo ito. Sa edad niyang twenty-seven, hindi naman ini-expect ng kanyang lolo na magpaalam siya rito. Ngunit mas gusto niya na nalalaman nito ang lakad niya sa labas ng trabaho. Kasamahan ko siya sa task force. Ipapakilala ko sa inyo mamaya para kaliskisan at ma-intimidate niyo. Ganting biro niya. Noong college days kasi niya ito ang nambabluff sa mga manliligaw niya. Napapahiya pa ang mga, ang mga ito, lalo't hindi kursonada ng kanyang lolo. Pero may nakalusot sa pihikang pag-screen nito. Second year college siya noon sa pag-aabogasya nang makilala at maging nobyo niya si Lander, apo ng kaamigo nitong judge. I have to be stricter this time. Hindi ako papayag na masaktan kang muli. Lihim siyang napangiti. Saglit siyang nagbalik gunita sa parte ng kanyang buhay na madalang kung sumagi sa kanyang isipan. I love you, Sandra. I've never met a girl like you and I feel that we're so right for each other. Ani Lander habang titig na titig ito sa kanya. Ilang saglit niyang pinagmasdan ang makisig na mukha nito. Pagdakay nagbaba ng tingin. Pag-iisipan ko, Lander. Ano pa ba ang hahanapin mo sa batang iyon, iha? Good breeding, matalino at presentable kung iharap ang sarili. Tama nga naman ang sabi ng lolo niya. Napaka-ideal ni Lander para maging boyfriend niya. Idagdag pa na campus heartthrob ito sa university na pinapasukan nila. Maging ang mga kaibigan nito ay botong-boto rito. My God, Sandra, kung ako ang niligawan ni Lander ay malakas pa sa yes agad ang isasagot ko. Kinikilig na pahayag ni Farah. Can't you see he's a big catch? Si Iris naman ang nagsalita. You're really stupid kung hindi mo siya sasagutin. Kaya kahit hindi niya masyadong feel, sinagot niya si Lander matapos ang ilang buwan nitong panliligaw. Isa pa, sa kanilang magbabarkada siya na lang ang hindi pa nagkakanobyo. Natukso na nga siyang lesbian ng mga ito sa kawalan ng interes niya sa mga lalaki. She was just getting comfortable with the relationship nung mag-attempt si Lander na dalhin siya sa motel. Hindi pa ako handa, Lander. Matatag na pagtanggi niya nang ipark nito ang sasakyan sa isang tagong lodge. Don't be such a prude, Sandra. Halos lahat ay ginagawa ito. Akma siya nitong hahalikan para suyuin siya sa pagpayag niyang inis na itinulak niya ito. I mean what I said. Pwede bang iuwi mo na ako? Alam niyang yamot na nakatingin ito sa kanya pero hindi niya ito nilingon. Nanatili siyang nakatitig sa windshield, feeling disgusted and disappointed at the same time. Fine, gigil na bulong nito bago iarangkada ang kotse nito. Mula noon ay naging malamig na ang pakikitungo nito sa kanya. She didn't care nonetheless. Nasa shopping mall si Cassandra kasama ang kanyang mga kaibigan nang makita nitong kaakbay ang isang mestisang babae. Sandra, is that Lander? Nag-aalalang turo ni Iris. The bastard, gusto mong sugurin natin ang mapahiya. Pinigilan niya si Farah na akmang lalapitan si Lander. Huwag na, hayaan niyo na lang sila. Siguro'y nakahalata si Lander na may nagmamasid dito, kaya lumingon ito sa gawi nila. Nataranta ito nang makita siya. Tiningnan lamang niya ito ng diretso saka siya kalmanteng tumalikod.
I heard the news, Sandra, iha. Do you want to talk about it? Punong-puno ng simpatiya ang tinig ng kanyang lolo nang minsang lapitan niya ito. Okay lang ho ako. Huwag niyo akong masyadong intindihin. Iyon naman ang totoo. Ini-expect na niya na maghahanap si Lander ng ibang babae. Napanaginipan na niya ang tagpo na iyon bago pa man iyon nangyari. Napapitlag siya sa kasalukuyan nang marinig niya ang malakas na tunog ng doorbell. Feli, pakibukas mo nga yung gate, utos ng kanyang lolo sa kanilang kawaksi na agad naman ang sumunod, saka ito lumingon sa kanya upang masdan ang kanyang ayos. For a change ay iniladlad niya ang mahaba niyang buhok na lagi niyang itinatali kapag nasa trabaho. Naka-velvet blouse siya na abuhin at stretch trousers na itim. Sa ayos niya papasa siya sa long leg beauties na napapanood niya sa mga pelikulang James Bond. Mali ang mami mo nang sabihin niyang sa kanya ka nagmana. Why? Your beauty has nothing to do with her. You have my patriarchal nose and your grandma's soft eyes. Nakangiting niyakap niya ang nakaupong postura ng kanyang lolo. Knowing that, wala akong dapat ipag-alala, right? Absolutely. Tumango ito. Natatawa siya noon nang bumukas ang pinto. Namumula pa siya sa pagkakangisi nang magtama ang mga mata nila ni Daniel. At parang lumaktaw sa pagkabog ang kanyang dibdib. Good evening. Bati nito pagdakay lumingon ito sa kanyang lolo. Good evening ho. Tuloy ka. Hindi na ito tuminag sa pagkakaupo bagaman maayos namang tinanggap ang bagong dating na si Daniel. Itinuro nito ang sopa sa harapan ng binata at sinenyasan nitong umupo. Sa tindig pa lamang at paraan ng pagdadala sa sarili ay nakikita ni Rogelio na may karakter si Daniel. Tuwid ito kung tumingin, di tulad ng ibang binatang pailalim kung tansyahin siya. Lolo, siya ho si Agent Daniel Ruñez. Kasamahan ko siya sa kasong iniimbestigahan namin ngayon. Pagpapakilala ni Sandra dito. Akmang tatayo ang binata nang imuwestra niya ang kamay na manatili ito sa pagkakaupo. Ipagtimpla mo muna kami ng kape si Daniel, Sandra. Utos niya sa kanyang apo. Tila nakuha naman agad nito ang ibig niyang sabihin kung kaya't maagap itong pumunta sa kusina para iwan silang dalawa. Matagal ka na ba sa N B I? Maglilimang taon na ho. Walang gatol na sagot ni Daniel. Dangerous job, pero hindi ko mapipigilan si Sandra na pasukin ang ganitong trabaho. If you will allow me, I'll take care of her in every way I can, sir. Nagkunot siya ng noo. How? Sa trabahong pinili ninyo ay pareho kayong nakalagay sa peligro. Hindi ito napasansala. May kasiguruhan ang boses nito nang magsalita. The more na maaalalayan ko siya dahil magkasama kami sa field, and even if it takes my life to protect her, I will. Para sa isang bagong kakilala ng aking apo. You speak very strongly. I only speak what I believe, sir. Naningkit ang mga mata niya. Inarok na mabuti ang ekspresyon sa mukha nito. Makaraan ng ilang saglit ay nagsalita ito. I rely on that, Daniel.
Nasa kotse na sila nang magtanong si Cassandra kay Daniel. She couldn't hold her curiosity tung- tungkol sa naging takbo ng pakikipag-usap nito sa kanyang lolo. Wala naman, nagtanong lang ang lolo mo tungkol sa trabaho natin. Bakit ka nakangiti riyan? Nagsususpetsa ang tag niya. Hindi siya naniniwalang iyon lamang na pag-usapan ng dalawa. Am I? Lumingon ito sa kanya at minsan pa siyang natigilan ng maaninag na kislap sa mga mata nito. Yes, Mister Ruñez, may itinatago ka ba sa akin? Oh yes, I did forget to tell you, sabi nito sa seryosong tinig. You look very lovely tonight. Hindi niya pinansin ang pag-iinit ng kanyang mga pisngi. I give up. Wala ka talagang sasabihin sa akin. Saan mo ba ako balak i-date ngayong gabi? Iniba na niya ang usapan. She had a good feeling na naging maganda ang pag-uusap ng dalawa. If her old man gave him the third degree, ay hindi magiging ganon ka-relax si Daniel. Ngunit ito ang lalaking hindi basta nasisindak. Sa halip ay ito ang may kakayahang mag-intimidate ng iba kung gugustuhin ito. Mahilig ka ba sa music? Tumango siya. Very much. Perfect. Pagkatapos kumain, we can go to one of my music lounge. Napangiti siya. Mukha yatang mag-i-enjoy ako. Kumislot ang mga balabi nito. You will. I promise that. Sa isang five-star hotel siya nito dinala kung saan sila nag-dinner sa isang famous cafe. Pagkatapos na yun ay nagtuloy sila sa disco and entertainment bar ng hotel na iyon kung saan may nagpe-perform na ilang sikat na pop singers. Drinks for the ladies, sir. Magalang na alok ng waiter pagkaupo nila. Nagtaas ng noo si Daniel upang hingin ang kanyang pahintulot. Yes, I'll have Bloody Mary. Scotch for me. Pagkaalis ng waiter ay muli itong nagsalita. Do you dance? What? Masyadong malakas ang sound system kaya hindi niya ito naririnig. Kailangan pa nitong lumapit ng husto sa kanya para bumulungan siya. Pwede ba kitang maisayaw mamaya? Ang mainit nitong hininga ang pumaypay sa kanyang tenga ay nagdulot ng kakaibang sensasyon sa kanyang katawan. Sure, pero ngayon palang isasabihin ko ng parehong kaliwa ang paa ko. Pagbibiro niya. No problem. Kung gusto mo ay bubuhatin na lang kita. At sa tansya niya ay tototohanin nga nito ang sinabi nito. Sa taas nitong five feet and five inches ay magmumukha pa siyang maliit kapag nakakatabi ito. And the pleasure of having those arms wrapped around her was too tempting to resist. Ibinaling niya ang kanyang atensyon sa kilalang banda na nagpe-perform. Kay lamig ng boses ng vocals na humaharana sa mga manonood. At bagay na bagay yun sa awit nitong animo ay humahaplos sa kanyang dibdib. Ilan pang requested song ang kinanta ng naturang banda bago nagpaalam mga ito sa audience. Siya namang pagtugtog ng fast beat music at paggalaw ng mga strobe ng light. I hope you haven't changed your mind. Tungkol saan? Sinagot nito ang kanyang tanong nang matagpuan ang sariling hinihila palapit sa dance floor by the most exciting man she had ever met. Let's pass, hindi mo na ako binigyan ng pagkakataong makasagot.
Naramdaman niya ang masuyong paghapit niya sa kanyang bewang. I'm afraid you might say no at hindi maganda para sa iyo yun. You had more than a few drinks at kailangan mong magpawis para hindi ka malasing. Kumislot ang mga labi niya sa pagpipigil ng ngumiti. I rest my case, attorney. Alam niya nag-aalibay lang ito, but she also realized that nothing in his behavior could ever offend her. Eksperto ang giniya siya nito sa indayong ng maharot na samba. Sa malaking pangangatawan nito ay humanga siya sa graceful na pagdadala nito sa kanilang katawan habang sinasabayan ng ritmo ng tugtog. She felt so alive and exhilarated pagkatapos ng sayaw, and very much aware of her growing attraction towards Daniel. Umupo na tayo. Paiwas siyang tumalikod ngunit pinigil nito ang kanyang braso at muli siyang natagpuan ang sarili sa harapan nito. Not yet, Sandra. Naghina ang kanilang mga paningin as he pulled her against his back. Closer, much closer. Isang slow sweet dance ang nagsimulang tumugtog sa background at lalong tumamis sa mga sandaling sumunod nang maramdaman niyang masuyong pagdampi ng mga labi nito sa kanyang sentido. Sandra, anas nito, what are you doing to me? Inihilig niya ang ulo sa dibdib nito. I don't know. I don't understand. Tahimik nilang ninamnam ang masuyong paghaplos ng malamis na tugtugin na lalong pinatingkad ng kakaibang damdamin na pumupuno sa kanilang dibdib. Ni hindi niya namalayan nang matapos ang sayaw. Nakapikit pa siya nang masuyo siya nitong bulungan. Let's go, sweetie. Saan? Mabilis ngunit may pag-alalay na iginiya siya nito pabalik sa kanilang mesa. Pagkatapos ay sumenyas ito sa isang waiter na maagap namang lumapit sa kanila. Hindi pa siya tuluyang nagigising mula sa ulap na tila bumabalot sa kanyang pamalayan habang pinanonood ito sa pagbabayad ng kanilang bill. Sa isang sulyap lang nito sa kanya ay tila nalaman nito iyon, kaya ito na ang dumampot ng kanyang bag. Tayo na, pupunta tayo sa ibang lugar. Bago sila nakalabas ng bar, someone familiar caught her eyes at dagli niyang hinila ang braso nito nang mapagsino ang kasamahang agent. Nakikipagtawanan ito sa isang babae. Kapwa may hawak na kupeta ang dalawa. Nang lingunin ni Daniel ang itinuturo niya ay napangiti ito. I be damned, hindi ko alam na dito nag-hangout si Paolo. Gusto mo bang lapitan natin siya? Ngunit ang sinasabi ng ekspresyon nito ay huwag na, na mas gusto nitong makapagsarili silang dalawa. No, ngumiti ito. Let's go. Ilang saglit din ay lumipas bago bumundol kay Cassandra ang realisasyong hindi niya alam kung saan sila pupunta ni Daniel. Lihim niyang pinagmasdan ang makisig na mukha nito habang seryoso itong nagmamaneho. A deep sense of knowing told her na hindi ito gagawa ng anumang labag sa kanyang kalooban. Pumasok sila sa isang makipot na daan bago huminto ang kotse sa isang vacant lot na pribado at tago sa main highway. Hindi niya napigilan ang kanyang curiosity. Nasaan na tayo? Nasa Antipolo. Puno ng warm ang boses nito. Welcome to my own private place. Bumaba siya ng kotse. Napasinghap siya nung tumambad ang makislap na makulay na ganda ng kamay ni Laan mula sa overlooking. It's stunning. I know, dito ako nagpupunta sa tuwing naghahanap ako ng peace of mind.
Hinawakan siya nito sa bewang at mabilis na kinarga paupo sa hood ng kotse. Pagkatapos ay tumawid sa kanya. Paano mong nadiskubre ito? Hindi siya makapaniwalang nananatiling pribado ang lugar na iyon sa kabila ng mga nagsusulputang commercialized overlooking sa Antipolo. Would you believe may suspect kami dati na nagtangkang tumakas bago pa maaresto ng N B I? Sa gawing ito nagganap ang habulan bago namin siya nahuli. Pinakawalan niya ang isang mahinang tawa. That's killing two birds with one stone. Yeah, tulad din ng pagkakakilala natin. Kaswal nitong wika. But there was nothing casual with the way he looked at her. Napalunok siya. Really? Bakit naman? Kay tiim ng pagkakatitig nito sa kanyang mukha. Not only did I find myself a good partner, I also found someone I could really care about. Binawi niya ang tingin upang ibaling ito sa kanyang harapan. You hardly know me. Ilang araw pa lang tayong magkakilala. I'm aware of that. Pero alam ko rin iba ang pakiramdam ko kapag kasama kita. And you feel the same way too, don't you? Hindi siya makakibo. Don't you? Nang marinig niya ang pagsusumamo sa tinig nito, ay parang may kumurot sa kanyang puso. Yes, I feel the same way, pero hindi ko maintindihan. Believe me, girl, ngayon ko lang naramdaman ito, and I won't let this incredible thing pass. Lalong sumasal ang kaba sa kanyang dibdib nang agapin nito ang kanyang kamay at maramdaman niyang mainit nitong palad. Ilang sandali silang kapwa na tahimik. Sandra, yes, may I kiss you? Yes, nanatiling nakaiwas ang tingin niya rito at halos kapusin siya sa paghinga nang hawiin nito ang buhok niya na tumatabing sa gilid ng kanyang mukha. He moved slowly and gently, exciting her at the anticipation of his kiss. Nang maramdaman niya ang mga labi nito ay parang may sariling pag-isip na bumuka ang kanyang mga labi. Napapikit siya sa tamis na dulot niyon, not realizing na pumihit siya paharap dito at ang mga bisig nito ay masuyong kumabig sa kanya papalapit sa isang mahigpit na yakap.